Magandang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ngayong araw po, mga kapatid, ay magpapadala naman ako ng kayamanan ng aking amo, di ba? Sana all, di ba? Mga grabe po yung mga kapirahan niya din, malaki-laki din pa, mga kapatid, pero grabe din siyang magtiwala sa akin, di ba? Sana all, at nagpapasalamat ako at dahil nagtitiwala siya sa akin, di ba? Kailangan nating ayusin ang ating trabaho para mapagkatiwalaan po tayo, di ba? Sana all. So ito na nga, mga kapatid, papunta na po ako dito. Dito na ako sa Union Station, papunta ako ng Burjuman para mag-deposit po ng kayamanan ng aking amo. Mga kapatid, ayan na po. Pababa na po tayo dito sa escalator, di ba? O padila-dila po, mga kapatid. So eto na po guys, itatap ko yung aking null card, in ang tawag na tap. O, di ba? Sana all tinap na po. And then bababa na po ako, mga kapatid, pupunta na ako ng Burjuman. So eto na nga, papasok na ako dito, mga kapatid, at nakikita niyo na lang po, halo-halo na naman talaga yung mga country dito, di ba? Ang daming mga countries, o di ba? Iba't ibang mga nationality, o di ba? Sana all, mapa-country, mapa-nationality pa. Ayan, nag-stop over na ako kasi susunod na po ang Burjuman kaagad. Eh. So eto na nga, welcome to Burjuman, at dito lang ako magpapadala at akyat na naman dito, mga kapatid, di ba? Escalator, escalator at saka mga elevator din dyan, mga kapatid. Ayan, nag-escalator na lang ako kasi para mas madali lang sa akin kasi pag elevator minsan pasikot-sikot dito, malilito ka kasi ito yung ano to, basta ito na yung kung saan-saan ka mapupunta dito, lalo sa Burjuman. Ay nako po, mga kapatid. So eto na, palabas na naman tayo, di ba? Ang dami-daming namang tap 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 tap, di ba? Sana all tinatap tap na parang pag-ibig. Ayan, welcome to Burjuman Mall po, mga kapatid. So eto na, papasok na ako sa loob, mga kapatid, at magdi-deposit po ako. So eto na po, buti kamo medyo konti po ang mga taong nagdi-deposit po ng kayamanan, di ba? Sana all. So eto na nga, naglalabas na ako ng kayamanan ng aking amo para i-deposit ko po, mga kapatid. At malaki-laki na din yan po, guys. Ay nako, Diyos mio corazon. Buti nga, mga kapatid, talagang pinagkakatiwalaan talaga ako. Siyempre, ako naman as an OFW, siyempre kailangan kong ayusin ang aking trabaho po, guys, kasi ang pera yan pwedeng hanapin kaysa yung mga minamagic mo yan, mga kapatid, di ba? Sana all. Kaya ayan, idideposito po natin. So ito na po. Andun ako sa machine, nilalabas ko na, isushoot na natin. Ay diba, sana all siya nang sushoot, ipapasok na para ma-deposit na. So tapos na po tayo, mga kapatid, nag-deposit. So ito na, pauwi na po ako, mga kapatid, from Union Station to Burjuman Station at pauwi na po ako sa Mall of the Emirates Station. Kasi dito ako nakatira at dito ako sa city nakatira. 'Di ba? Sana all city talaga nasa kalagitnaan po, 'di ba? Ayan po, so araw-araw tayo nagme-metro. So ayan na po yung metro, o 'di ba, mga kapatid? So ito yung tawag na train station or metro station, mga kapatid. Metro ang tawag namin dito, 'di ba? Nasanay tayo sa train, o sige, train na lang para maintindihan natin, 'di ba? Sana all. Ayan yung Hotel ng Kempinski iyon, oh, mga kapatid. So eto na, welcome to the Mall of the Emirates. So eto na, papasok na ako dito sa Mall of the Emirates kasi sa likod nito po mga kapatid, dito na ang bahay ko din po mga kapatid. So ito na, itong mall na din po mga kapatid ay malaki-laki po. Ayan, naglalakad pa lang ako papasok dito sa mall po, dito sa mall ng Mall of the Emirates. So eto na po guys, dadaanan natin po guys ng mga ano ba yung mga laptops, mga cellphone, ayan si Sharp DJ, mga gadgets, mga tuloy, no? Ayan yung Samsung, oh, ang nagkakagandahang mga television, mga cellphone, oh, di ba? Kung ano yung mga, di ba, nakikita nyo na, di ba? Nakikita nyo naman, oh, di ba? Sana all. <laughs> So ito na nga mga kapatid, so ito na nga, malaking mall din ito mga kapatid, siyang pinakamagandang mall dito sa Dubai. Ayan, Mall of the Emirates ito mga kapatid. So di ba malaki-laki din to guys. So ito na nga, lalakarin ko to syempre bago ako makarating sa tinitirahan ko. Di ba sana all tinitirahan dito sa Al Barsha. Oh, sana all. So ayan, iikot-ikot ko kayo mga kapatid. So nga ito, ay grabe po mga kapatid. So kaya kailangan kong ayusin ang aking trabaho, di ba? Kailangan nating ayusin o damay-damay, ayusin natin guys. Para yung mga amo natin ay mapagkakatiwalaan po tayo ng tell that do us part. Ay sana all tell that do us part, di ba? So ayan, salamat, salamat at kahit papaano na itur ko kayo dito, di ba? Sana all ito ang aking buhay as an OFW dito. Kailangan magsakripisyo para sa pamilya, di ba? Sana all mga kapatid. Ayan, o di ba? Hindi matapos-tapos kasi malaki-laki talaga tong mall na tong Mall of the Emirates, mga kapatid. Ayan. Kaya grabe din ito kasi ang daming mga turista dito guys sa Dubai, iba't ibang countries, di ba? Ang dami talaga. Maganda din dito guys sa Dubai, kakaiba talaga. Yun lang, cost of living, medyo mamahalin at saka mga grabe. Basta mga gastusin mamahalin dito, bahay, pagkain okay lang, pero yung mga pamasahe, kasi pamasahe at saka bahay talagang doble sa bahay, mahal din. Ayan si Timberland po mga kapatid. So eto na, malapit na ako guys, palabas na tayo dito. At thank you, thank you so much. Ayan, no, Swatch, oh, mga relo. Ay, sana all, sana makaswatch tayo ulit, di ba? Sana all baka may magbibigay sa akin ng Swatch. Ayan, oh, si Nike mga kapatid. So eto na, palabas na tayo guys mga kapatid. So eto na nga, thank you for visiting, sabi niya. Dito ako sa ground level po mga kapatid. Maraming salamat. Ayan, Mall of the Emirates, thank you so much and God bless and thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.